Hello guys, welcome to my YouTube channel. Si Kai Sotto tuloy sa Olympics sa twenty twenty-four by June and July. So kasama na kasama ang ating kababayan si Kai Sotto. Plus Kai Sotto sa sweldo ng ten billion dollars. Talagang Wembanyama, hindi makita ang pagka-alien sa N B A at nagpapatalo-talo. So mukhang maungusan ng ating kababayan si Kai Sotto si Victor Wembanyama. At merong pitong N B A team ang gustong kumuha sa ating kababayan na si Kai Sotto. So abangan natin ang mga susunod na kabanata at nalalabi na laro. Lalong lumakas at talagang nagwo-workout ang ating kababayan na si Kai Sotto sa B-League at maipapakita na naman ang lakas at bagsik niya sa B-League sa Hiroshima. May laro sa a dos, a sais, a dose ng Disyembre. So, abangan natin ang ating kababayan na si Kai Sotto patungo na sa kanyang pangarap na N B A at marami ng mga N B A scout ang nakaabang para ma-undraft na siya sa N B A. Abangan.